Alam mo, Lilet, hindi naman dapat na mangyari to eh kung hindi ko siya iniwan eh. Sana kasama ko pa siya ngayon. Sana kasama pa natin si Mati. Dapat hindi ko na lang siya iniwan eh.
Hindi, Iha. Hindi mo to kasalanan. Mga walang puso. Mga walang puso pumatay kay nanay. Sila yung dapat sisihin dito.
I haven't slept in days, Lilet. I still see Matty every day. And I feel like I'm losing my mind. <laughs>
Diba, usapan natin sa party. Magkakaayos na tayo para kay nanay. Pwede pa rin naman natin ituloy yun eh. Kaya kahit magalit ka sa akin, kahit itaboy mo ako, hindi na kita bibitawan na. Kasi kahit wala na si nanay dito, gusto ko na matupad pa rin yung pangarap niya na magkasundo tayo.
Evelyn Magas ang pangalan niya. I need you to find her. Andun siya nung gabing yon, pero biglang nag-disappear after the murder. So it's not a coincidence. Sigurado ako na may alam siya sa nangyari nung gabing yon.
May idea po ba kayo kung saan pwede magtago itong si Evelyn Magas? Pamilya o kaibigan?
Sino ba sa atin ang private investigator?
Ako ho.
Oh, edi dapat, ikaw ang gumagawa ng trabahong yon. Pero sige, bibigyan kita ng idea. She worked at Meredith's household.
Andun siya nung gabing yon pero biglang nag-disappear after the incident. Tapos wala nang calls, no messages, wala na rin nakarinig sa kanya mula nung nangyari yon. Ang gusto ko, mahanap mo siya bago pa siya mahanap ng mga pulis o ng ibang tao.
Sige ho. Pero baka hindi ho magiging madali ito. Kung ganito nagtatago.
No! I don't care what it takes, basta hanapin mo si Evelyn Magas.